Andito lang. Ayun, ang dami oh. Yan, ang puppy niya. Cute. Tatlo.
Babasa. Yan sila.
Yan guys, ito po ang aming silungan. <clears throat> Ako na may alis muna. Bababa ako doon sa may sapa. Hahanap ako ng kawayan. May nakita ako doon. Ito naman si ate, gumawa siya ng shelter niya. Oh, galing ate ah. Napakalalim dito guys.
Ah, di ko dapit no.
Are sa ubos. Hirap ng daanan dito. Yan, grabe ang lalim. Diyan ako dumaan hapon. Dadaan tayo dyan mamaya. Oh, tingnan mo. May nakita akong aso dito. Yan oh. Bagong panganak. Le. Le. Hanapin natin yung ano niya. Anak. Baka dito lang sa ibaba. May daanan pala dito. Napakasukal. Ah! Ah! Ayan ang sumunod. Andun siya. Yun. Ah, dandahanan tayo dito. Oh! <laughs> Muntik na. Kuyog ka? Sukal. Wala namang anak niya dito. Ah, ayun! Kita ko na guys. Narito pala ang anak niya. Narito lang sa ilalim ng ano, kahoy. Andito lang. Ayun! Ilan? Yan, ang puppy niya. Cute. Dito lang pala siya. Katago. Yan guys ah. Tatlo. Sukal na dito ah.
<clears throat> Papi, papi. Hindi lang natin galawin, baka ina, magalit. Tatlo. Ano kaya kung umulan dito? Sigurado basa to. Lagyan natin ito ng ano, bubong, bubungan natin to baka <clears throat> para iwas ulan. Kapag umulan, hindi siya masyadong mabasa. Kasi kita dito, hanggang doon. Oh, pag umuulan, papasok ito, papasok ang ulan dito. So, may anahaw naman dito. Lagyan ko ng anahaw.
Yan guys, secure na siya dito. <clears throat> Kung umulan, hindi siya mababasa. Yan sila. Paglaki nito, mga wild dog na to. Nagtago yung dalawa. Sumuksok sa ilalim. Tapos may tinapay ako dito, konti. Lagay ko lang ito dito. Yan. Pagdating ng ina, sigurado makikita niya to. Dito. Yan. Ganyan. Iwan natin to. Yan. May ano na siya, shelter. Yan guys, punta na tayo sa may kawayan. Hirap ng daanan dito. Lalim. Yan oh. Diyan ako kumuha kahapon ng graba oh. Diyan. Nakakuha ako ng 10 kalahating sako. Pero doon ako dumaan sa may ano, may mataas na bahagi. Malalim dito guys, hanap muna tayo ng ibang daanan. Baka dito. Tabi, tabi. Tabi, tabi. Baka pwede tayong dumaan dito.
Oh, mababaw ra dito. Pwede siguro gagawa ako ng daan. Yan. Tabi-tabi. Pwede dito guys. Gawa ko ng daan dito. Mababaw lang dito. Kaysa doon, ang taas doon. Dito parang ano lang. <clears throat> Yan. Pwede nga dito. Gawa tayo ng daan dito. Kasi dyan ang mahaba. Tingnan nyo guys, oh. Ang laki ng uka. Oh. Yung puno na yan nasa gilid na talaga. Oh, ganyan ang lupa dito. Kahit malalim na, wala ka pa rin makikitang bato. Kaya ang hirap maghanap ng mga bato-bato dito. Kaya dito lang kami sa lalay sa sapa. Ay, yung nadala ng agos ng tubig pag may ulan. Kaya hinanap namin yun. Yan ang isa sako namin kukunin. Kaso walang ulan ngayon, mahirap hanapin. Makahanap man, hindi masyadong marami. Ano, ang laki ng uka. Pagdating ng bahay ay landslide yan. Kasi dito, ang hirap umakyat dito, oh. Ang layo, ang taas. Baka ang sakit ng balakang ko dyan. Kaya dito, dinaanan ko. Yan. Pwede siguro ako gagawa ng hagdanan. Mga dalawang step lang. Okay na.
Bahay ng ahas. Ayan. Pero parang iniwan na. Ewan ko kung bahay ng ahas ba to. <clears throat> Takot. No. Wala namang laman.
Yan. Doon. Pwede rin dito. Pag ganyan. Sa may puno. Pwede rin. O mas mabuti doon. Sa may aso. Yan guys, puntahan natin kawayan nakita kahapon. Masukal dito. Ay, baki.
Yan. Balak ko sanang kukunin pero parang mahirapan akong bunutin to. Saan kaya bubunutin to? Yung isa sana. Oh. Sukal pa. Pag nakuha ko to, o pag naputol ko to, pagbunot. Ang hirap bunutin. Ang ganda pa sana. Yan oh. Ang tuwid niya. Ah, dapat tuwid. Yan. Ito. Yan. May patag pa pala dito. Oh. Yan mga kawayan. Sayang. Namamatay na yung iba. Oh. Hindi lang kinuha. Ito marami pang kawayan dito. Sukal-sukal doon ako galing. Ah. Sa kumuha ng lubi. <laughs> Nauuhaw ako. May daan pa. Wala ng daan. Balik na tayo. Grabe ng uka guys. Oh. Yan, may tabay pa. May tabay sa baba. Tawag na ako. Ayan, ang taas. Tawag na ako guys.